Ah! Oo.
Ayun, oh. Kuha na, ayun, oh, kuha na mo rin yung ano.
Ah, ayan. SM.
Ayan, SM City, Caloocan.
Papunta ka na doon. Mabilis. Ayun si Joby. May hawakan mo nun. Wala kami pinahawak. Ayun, oh.
Ano yan yung ano? Ano yan?
Nakaano ba?
Naka-video.
Meron, di, ano na ni, ipapasa na ni Jojo yun sa kanya.
Ano mo sila video?
Eh, video ko na nga eh. Oh. Oh, ako naman yung sa...
Jo, ako wala pa ako.
Mas mami, tapos ako, yung walang kasama. Naka-picture kaso nga lang, may mga ano. Ay, sorry na, no?
Oo.